Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas Ang makapangyarihan Panginoon Ang nagturo sa akin ang sasabihin ko Para tulungan ang mahihina Tuwing magay na akong malaman kung ano ang itutulo niya sa akin Pinigyan niya ako ng pangunawa Hindi ako naghimagsik ni tumalikod sa kanya Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako ay kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ang buhok ko't balbas, dayon din ang lorhan nila ako sa mukha. Ang mga pagdustan ginawa nila ay di ko pinapansin. Pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin, Handa akong magtiis pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang Diyos ay malapit at siya ang magpapatunay na wala akong sala. May mga mahas bang maghabla sa akin? Magharap kami sa hukuman at elahad ang kanyang bintang. Ang Panginoon mismo ang magdatanggol sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tubunan. Poon, ako'y yung iyong dinggin. Sa panahong iyong ibigin, dahilan sa iyo, ako'y ay inaglahi. Napahiyang lubos sa pagkaon siyami. Sa mga kapatid, parang ako'y iba. Kasambahay ko na hindi ako kilala. Ang pagmamahal ko sa banal mong templo. Matinding matindi sa kalooban ko. Sa akin bumagsak, padhamak sa iyo. Poon, ako ay iyong dinggin. Sa panahong niyong ibigin, kaya naman ako ay wala nang magawa. Ang inasahan kong habag ay nawala. Ni walang umaliw sa buhay kong aba. Sa halip na pagkain, nang ako'y ay magutom. Ang dulot sa aki mabagsik na lason. Suka at nitubig tubig ang ipinainom. Poon, ako ay iyong dinggin. Sa panahong iyong ibigin, pupurihin ang Diyos ating aawitan. Dadakila ingkot pa sa salamatan. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan. Lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Poon, ako iyong dinggin. Sa panahong iyong ibigin. Awit pambungad sa mabuting balita. Nagpupuri kami sa iyo, Hari naming Heso Kristo, ang pagdamay mo sa tao, ay talagang patutuo na kami minamahal mo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Si Judas Iscariote, isa sa labindalawa, ay nakipagkita sa mga punong saserdote ano po ang ibibigay ninyo sa akin kung tulungan ko kayong madakip si Jesus? Tanong niya. Noon din ay banilangan nila siya ng tatlong pong salaping pilap Gulang noon, kumanap na si Judas ng pagkakataon upang may pagkanulo si Jesus. Dumating ang unang araw ng kapistahan ng tinapay na walang lebadura. Dumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, Saan po ninyo ibig na ipaganda namin kayo ng hapunang pampaskwa? Sumagot siya, pumunta kayo sa lungsod at hanapin ninyo ang tao ito. Sabihin sa kanyang ganito ang ipinasasabi ng gulo. Malapit na ang aking oras. Ako at ang mga alagad ko'y sa bahay mo kakain ng hapunang pampaskwa. Sinunod ng mga alagad ang utos ni Jesus at inihanda nila ang hapunang pampaskwa. Nang gabing yaon, dumulog sa hapag si Jesus kasama ang labindalawang alagad. Samantalang sila'y kumakain, nang usap si Jesus, sinasabi ko, Isa sa inyo ang magkakanulo sa akin, nang na lungo ang mga alagad. At isa't isa'y nagtanong sa kanya, Ako po ba, Panginoon? Sumagot siya, ang kasabay kong sumausaw sa mangkok ang siyang magkakanulo sa akin. Papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat, ngunit saba ng magkakanulo sa kanya. Mabuti pang hindi na ipinanganak ang taong yun. Si Judas, na magkakanulo sa kanya, ay nagtanong din, Guro, ako po ba? Sumagot si Jesus, ikaw na ang nagsabi ang mabuting balita ng Panginoon pinupuri ka namin Panginoong Jesu-Kristo